Isang disyerto sa Saudi Arabia nakaranas ng snowfall sa pinakaunang pagkakataon. Kamakailan ay naitala na ang pinakaunang beses na nakaranas ng snowfall ang uh, disyerto ng Al-Nafud sa Saudi Arabia. Kung paano ito nangyari, alamin. Kilala ang Saudi Arabia sa mga naggagandahan at naglalawakan nitong mga disyerto na ang alam ng lahat ay merong mainit na temperatura. Mainit nga dun eh. Ngunit nito lamang Nobyembre at tres ay naitala ang pambihirang pangyayari kung saan ang isang disyerto sa rehiyon ng Al-Jouf sa Saudi Arabia ay nakaranas ng pinakauna nitong snowfall. Nagtrending sa social media ang mga litrato at video kung saan makikita ang paghahalo ng tipikal na kulay kayumangging disyerto at ang puting nyebe na nakapaibabaw rito. Ayon sa United Arab Emirates National Center of Meteorology, ang low pressure area mula sa Arabian Sea ang nagdulot ng hindi pangkaraniwang temperatura sa Al-Jouf na merong tipikal na temperatura na umaabot sa fifty-five degrees Celsius. Nagresulta sa thunderstorms, pag-ulan ng yelo at rainfall ang nakakapanibagong panahon na ito sa disyerto at maaring magdulot ng pagbaba ng visibility level nito at maantala ang pagbabiyahe rito. Ang pangyayaring ito ay isang patunay na ang mga disyerto ay nakakaranas din ng ibang temperatura bukod sa init. At isang halimbawa nito ay ang Sahara Desert na matatagpuan sa North Africa na makailang beses na rin nagkaroon ng snowfall. Ikaw, gugustuhin mo rin bang magkaroon ng snow sa Pinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.